Maganda yun.
Sir, sa mga ngayong panahon na ito, sir, pinapangarap niyo pa rin ba na bumalik yung kalakasan ng pelikula noon?
Ay, oo naman.
Nag-iisip din ba kayo na sana bumalik?
Oo naman. Siguro lahat naman ng mga artista, lahat ng character actor, oo.
Lalo na yung mga kasabayan niyo, no?
Oo, lalo kami.
Opo.
Kasi gusto namin makabalik talaga ng ano, ng showbiz. Yung maibalik yung buhay, yung sigla ng showbiz.
Yung sigla.
Kasi naabutan ko kasi noon eh, pagka-showing yung pelikula mo, maglalakad kayo sa harap ng sinehan eh.
Kasi naabutan niyo eh. Mm.
For example, Odeon or Galaxy, di ba?
Mm.
Oy, si ano, oh, si ano, <laughs> si ano, tinuturo ka ng mga tao, di ba? <laughs> Alam nila.
Kasi napapanood ka.
Oo, napapanood ka. Sayang.
Wala na yung gano'n.
Wala na yung mga movie houses, eh, puro malls lahat ngayon eh.
Sa mall na.
Alam mo naman, eh, yung mall medyo lalo sa SM, ano eh, mahirap eh.
Yun. Nakakalungkot, no? Na gano'n na nangyari sa kinahinatnan ng movie industry natin, no?
Oo, nakakalungkot. Mhm.
Sa palagay niyo ba yung movie industry natin talagang ano siya? Siyempre, kumpara before, mas malakas pa rin dati, di ba?
Oo naman, mas malakas pa rin dati.
Kasi every year, hundreds of movies ang ginagawa eh.
Dati?
Dati, di ba po?
Oo naman. Puro action pa nga eh.
Sure, no?
Sabay-sabay eh.
Kaya syempre yung mga followers natin, sir, kasi eh, nakaka-relate sila sa mga kwento po ninyo.
Mm.
Kasi po, naabutan nila kayo. Naabutan nila yung kasagsagan ng pelikula noon.
Oo.
Mapa-action man yan, comedy.
Oo. Kaya nga, oh, kaya nga eh, kaya nakakamiss tsaka minsan ako nga nakikita ko yung mga nawala na.
Kaya nakakamiss. Hmm.
Mga dating isang ko nakakalungkot eh. Patay, marami nang nawala eh. Mabuti nga, malakas pa si Paring Telly, babasa eh. Na-interview mo pa eh. Napanood ko eh.
Naawa din ako dun, sir, kasi ano, sabi niya, aray, balikan niyo ako dito.
Malakas, malakas pa siya. Oo.
Nalulungkot din siya dun eh.
Oh, sa Batangas siya, no?
Opo, kasi wala siyang hindi kagaya pag nandito siya, di ba? Marami siyang kakwentuhan.
Oo, oo. Si Kwan, si Torling, napanood ko rin yung ano mo sa kanya, pinicture mo siya, layo.
Bicol.
Oo, kainuman ko sa likod ng Garcia Building yan. <laughs>
Totoo ba yun talagang doon natutulog yun minsan?
Oo! Doon natutulog yun.
Sabi niya nga eh, yun yung kinikwento niya eh.
Kasi siya, masarap sa magluto eh. Bicolano kasi.
Ah,
Masarap sa magluto. Kaya merong karinderya doon na pag wala siyang shooting, siya nagluluto doon.
siya nagluluto. Talaga.
Oo, pag nag-inom kami noon, inom kami gin dyan sa likod, daming pulutan. <laughs> Siya yung chef doon eh.
Nakakamiss yun, sir, no? Yung samahan niyo before, no? Na, bawa, walang shooting or ano, walang take.
Ay, oo. Oo, nakakamiss talaga.
Mag-aaya ng inuman, magkakasama yung barkada.
Oo, totoo yun.
No?
Yun ang nakakamiss eh.
Samahan.
Samahan. Kaya nga yung school time ngayon, pagka minsan dumaan ako doon, nalulungkot ako.
Opo. Ang daming memories.
Oo, ano ko yung mga memories doon, kahit na inaabot na ng madaling araw, nandun ka pa rin. Mga lasing na kayo, pauwi na. <laughs> <laughs>
Ngayon, alaala na lang, sir.
Wala na, alaala na lang. Eh, iba na ang takbo ng mga ano ngayon, yung mga kabataan ng mga artista, iba na sila.
Alam niyo, sir, mapalad pa rin ako kasi, eto, honest to sir, galing sa ano ko to ah.
Wala na. Oo.
Mapalad ako kasi nakakakwentuhan ko pa kayo. Naabutan ko pa kayo. So, naririnig ko pa galing sa inyo mismo yung mga kwento na pinagdaanan niyo before.
Oo.
So, nagpapasalamat ako dahil doon.
Mm.
In behalf of ano, RHY TV family, maraming salamat po.
Oo, maraming maraming salamat sa inyong mag-asawa, Ray.
Naibahagi niyo yung ano, yung buhay.
Oo. Oo.
Nagiging emotional ako, sir, for the first time ah. Tinatamaan ako kasi nare-realize ko yung ano eh, yung nararamdaman ko yung ano eh, namimiss nyo kasi yung dating buhay niyo.
Oo, nakakaano. Wala. Sana, loobin ng Diyos na sumigla uli yung showbiz para, oh, para marami kasing ano eh, maraming memories na dapat mabalik.
Sana.
Kahit na may edad na tayo, iba pa rin yung kikita-kita eh. Kaya para sa iyo, nagpapasalamat ako sa iyo dahil nandiyan ka.
Salamat. Thank you.
Nandiyan ka na lahat-lahat ng mga yan, mga kamukha namin, mga
Nandiyan po. Nailahad nyo yung buhay nyo.
nailahad namin ng buhay namin, yung hirap na naranasan namin, yung saya na naranasan namin.
Hindi kasi legacy nyo to, sir eh.
Oo, oo nga, kaya nga.
Dapat lang na marinig ng tao yung mga pinagdaanan nyo before.
Oo. Oo, kaya nga.
Kaya nandito yung RHY TV.
Kaya maraming maraming salamat sa RHY TV.
Naku, karangalan ko po yun, sir.
Oo. Mama, karangalan ko nga na sinama niyo ako sa ano.
Maraming salamat po, sir.
Oo.
Pasalamatan naman natin yung mga followers ng RHY TV na palaging nandyan.
Oo.
Anong mangyari, nakasuporta.
Ah, oo. Oo nga pala, oo. Oo. Para sa mga follower ng RHY TV, ha, lagi niyo papanoorin. The best, the best.
<laughs>
<laughs>
Thank you, sir. Maraming salamat po. Thank you.
Oh, sige. Sige, Ray. Oo. Thank you, thank you. Oo.